So ayan, nandito pa rin tayo sa Naic View. So welcome muli sa ating YouTube channel. At ayun, meron tayong update dito sa Block 81, sa bandang malapit lang to sa ano, ng entrance, no, nitong Naic View. So sa bandang pagpasok nyo ng Naic View, bandang kanan, at ito yung makikita ng bahay. Meron nung apat na pamilya na narelocate ho dito, galing din ng Cavite, ng Sabang, no? At ito po yung sa Block 81, no? Block 81, bali apat silang pamilya. Ayan. Anim na, anim na pamilya daw ho sila. Okay, ito yung dalawa na pamilya. Ilipat natin para mas makita ninyo yung bahay. Sila tatay at si nanay, ito sila po yung mga narelocate ho dito. At ito pa yung isang bahay. Ay, pasyalan din ho natin yung nandoon sa kabila. So, ayan. Nay, salamat po sa inyo ha. Sige po, thank you, thank you po. At ito yung <laughs> oh, shout out dito sa dalawang magkapatid na to. <laughs> Ay, ito? Ay, ito. <laughs> Bunso ko ninyo. So sila po yung mga na-relocate. So kasama ko kayo sa video ko ha. <laughs> So ayan dito. At lulusot ako dito para makita natin yung mga na-relocate pa ho dito sa Naic View.
Inaano kong halamanan.
Ah, ito na yung inano ninyo. Oh.
Pang ano pa?
<laughs> Hello po. So ito pa yung apat na pamilya na kasama sa Block 81 na mga narelocate din ho dito galing Naic. So ayan po. Ayan po sila. At ito po yung lugar ho nila. At siyempre sila po yung mga ano, kasama ko sa video ko ha. <laughs> At yan, at sila eh kahit paano nagsusumikap na yun, magtanim, mapakinabangan pa itong lupa na bakante dito habang hindi pa ginagamit para kahit papaano eh meron no silang mapipitas, no? Na pagdating ng araw eh mga gulay-gulay kung ano man yung po pwede pang itanim, no? Para kahit papaano eh may mapagkukunan sila kasi as in wala talagang mapagkakakitaan dito sa <laughs> pabahay dito sa lugar ng ano, dito sa Kalubkob, dito sa Hills View. So, Naic View pala. Hills View. <laughs> So, tinawa, nalilito na ako medyo. <laughs> Okay, Block 81. Itong kabila, sir, anong block ko ito? 81 pa din? Ah, 81 din. Okay, so yun. Yan po sila. Okay, so yun. So maraming po salamat tay. Kasama ko sa video ko. <laughs> At ayan sila nanay. At yan, nag-umpisa na sila nga magtanim-tanim dito. Pinagbubuti na nila.
Si Ande.
<laughs> Pagdating ng ano, oho. <laughs> May panimula na. At yun na nga kasi nakatiwangwang pa eh. Oh. Kaya pwedeng gamitin pa habang hindi pa ginagamit ng gobyerno itong bakanteng lupa. So ayan, si Tay, maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you po. Salamat po sa inyo. Shout out po sa kanila. Salamat po.
Tay, salamat po sa inyo ha. Sige po, thank you. Tay, may tanong lang ako. Kumusta po kayo dito sa pabahay? Kumusta po?
Mainit. <laughs> Walang tubig.
Walang tubig.
Naman po.
Wala pang kuryente, pero wala pang kuryente. Yun pa.
Masaya naman po.
Oo.
Katabi kami lahat.
Oh, sama-sama pa rin ho kayo.
Kami mga demonic.
<laughs> At least magkakapit bahay pa rin kayo. Problema lang talaga, wala pang tubig, wala pang kuryente. So yung pa yung kailangan, kumbaga yung mga basic na pangangailangan, no, tiyaga-tiyaga na muna. Kaya sama-sama. So yun, yung ano nila, yung mga residente, yung pamilya na narelocate dito. So ayun nga yung ano nila na sana magkaroon sila ng <laughs> kuryente. Kasi importante, meron ng ano, mukhang oh, sandali na lang yan, no? Lalagyan na kasi may mga poste na. At meron na rin palang kuryente doon galing, oh. Papunta na lang dito. So okay, salamat po. Thank you po sa inyo.